Daily habits na nagpapaitim ng kilikili, baka guilty ka dito. Number one, sobrang pagkuskos. Meron po kasi tayong tinatawag na friction-induced hyperpigmentation. Ang nangyayari, nai-irritate yung skin sa kilikili mo na nagsasanhi ng pangingitim. Next! Ang paghahit po kasi pwede yan mag-cause ng maliliit na punit sa balat mo. Ang resulta nun, pwede po mangapal yung balat sa kilikili at mag-develop ng tinatawag na chicken skin. Next! Mali yung deodorant mo. Okay lang naman gumamit ng deodorant pero dapat hindi masyadong strong yung kanyang amoy. Meron po kasi matatapang na chemicals, yung mga scented na deodorant na pwede mag-cause ng pangingitim ng kilikili. Masikip yung damit mo. Pag masikip yung damit, nagkakaroon pa rin ng friction, ang resulta mangingitim. Ito sikat na sikat, paggamit ng mga toothpaste at baking soda. Again, matatapang po yung mga chemicals na yan at pwede mag-cause ng irritation sa kilikili. Last, posibleng meron kang hormonal problem. Pag may problems po sa hormone tulad ng diabetes o kaya P C O S, ang nangyayari, tumataas po yung melanin production sa ating kilikili na pwede mag-cause ng pangingitim. Kung may tropa ka na gusto pumuti ang kilikili niya, share mo tong video na to para maiwasan yung mga habits na to.
Agree ako dun sa mga sinabi ni Doctor Alvin. Medyo surprise lang ako dun sa isa kasi sabi ano, yung paggamit ng toothpaste saka baking soda. First time ko lang narinig yun na may naglalagay pala ng toothpaste sa ano, sa kilikili tsaka baking soda. Toothpaste, ano yan, ngipin? Tapos baking soda, para saan yung baking soda? Para kang, di ba yung, minsan ginagamit yung baking soda sa ano, pagtanggal ng bara, lagyan mo lang ng suka. Paano kung ilagay mo dito? Maasim, di ba? <laughs> Tapos nilagyan mo ng baking soda, di bubula, <laughs> mangingitim nga. Di ba? Kasi parang acid yun, di ba? Maasim yung kilikili. Pero ito, ako para sa akin ito lang. Shiroi soap lang ang solusyon dyan sa mga nag-iitimang mga kilikili. Tsaka pagka masikip yung damit, huwag na natin isuot kasi di ba, nagkukus lang ng hadhad yun. Ito, yung mga ganitong solusyon, ito yung pinakamadali natin gawin para masolusyonan ang pag-itim ng ating kilikili. Shiroi soap lang, kuskus lang natin. Walang pangahapde, walang pagbula, walang anything. Ito na yung pinaka the best na desisyon na gagawin natin para kuminang na ang ating nagdidilim ang kilikili. So check out na!